Big Daddy Bañares Donato, gusto ko lang pong palakpakan natin ang pinakagwapo at pinakapoging mayor ko at mayor nyo at mayor natin lahat, Mayor Elpidio Reyes Rendon. Palakpakan po natin. Palakpakan din po natin ang tinatawag po namin sa Konseho Munisipal. Alam ko mga anak, lagi nyo itong naririnig. Ito po ang Triple A ng bayan ng Amulung Apo. Triple A, action agad, ang best friend po ni Attorney Kasaway. Palakpakan ho natin. S P Amor Morales Apo, palakpakan ho natin. At sa lahat po, kay Ma'am Pinky, kay Ma'am Sara, at sa napakasipag po na si Sir Jerry, palakpakan ho natin sila. Muli mga anak, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po sa oportunidad na nagsama-sama ho tayo dito sa Amulung L G U. Asahan niyo po na si Big Daddy Bañares Donato ay kasama niyo ho sa lahat ng laban niyo, Apo. Lagi niyong tatandaan na meron ho tayong ama ng bayan ng Amulung na ang motto po niya sa buhay ay edukasyon ay para sa lahat. Kaya asahan niyo po kung ano man ang programa ni Mayor Rendon at ni Vice Mayor Antonio, susuportahan sa Big Daddy Donato. Palakpakan po natin. Muli, maraming maraming salamat. Ang sigaw ho ni Big Daddy noong twenty twenty-two, mga ading ko, nasa grade nine siguro kayo o grade eight, na si Big Daddy Donato ay ang presidente niya po dati, na si Bongbong Marcos, ang tawag po ay Agila. Ay uh, Tigre ng Ilocos ang tawag kay Bongbong Marcos, di ba? Ang kay V P Sara, ang tawag ko sa kanya is Agila ng Davao. Dito sa bayan ng Amulung, Apo. May elepante, si Big Daddy Donato, Apo. Kaya Mayor, meron pong regalo si Big Daddy Donato pag uwi niyo sa Bayabat La Suerte, Apo. May ibibigay ako isa-isa sa inyong elepante. Ito po ang simbolo ng Team Serbisyong May Puso ni Mayor Elpidio Reyes Rendon na tuwing bit-bit nyo to, Apo, asahan nyo lahat ng para sa inyo pagdating nyo ng first year college, asahan nyo, susuportahan sa Big Daddy Donato, Apo. Mabuhay tayo lahat. God bless.
Thank you po sa inspiring message. We are also